Mapagpalang araw sa ating lahat mga ideas. Sa video na to ay magbuo tayo ng makina ng CT125. Ang makina na to, bali ito ay biniyak ng kasama ko, bali ako ang magbuo nito. Ang issue ng motor na to dito sa kanyang needle bearing, ayan, kinain na, wasak yung kanyang needle bearing at yung sa kanyang main shaft, ayan, dito banda inabuno ito. Wala kasing budget may-ari, inabuno lang at pinamachine para maging sakto dun sa needle bearing. Ayan. Pero bago yan mga ideas, bago natin umpasahan sa pagbuo nitong makina, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo yung notification bell para lagi updated sa mga bago nating videos na mga i-upload. So ayan, umpisa na natin sa pagbuo nitong makina. Ayan, umpisa na natin sa pag-assemble. Ito yung tinatawag na counter shaft or output shaft. Ayan, sabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung position ng first gear to fifth gear. I-assemble muna natin ito. Ito yung kanyang isang gear. Dapat sa paglagay ganito. Ayan. Next ay yung sa kanyang bushing dito sa kanyang first gear. Ganito ang paglagay. Pagkatapos next natin ilagay yung kanyang special washer. Ayan, itong washer na to. Ayan, tapos na tayo dito sa counter shaft or output shaft. Next, dito naman tayo sa tinatawag na main shaft or input shaft. Ayan, ito yung kanyang mga gears. At ikabit muna natin yung washer dito at yung dalawang gear. At sasabihin ko na sa inyo mamaya kung ano yung position ng first gear to fifth gear. At huwag rin kalimutan yung washer na to, special washer dito sa kanyang main shaft. Ayan yung bago na yan kasi nasira na yon at napudpud na yung washer niya dito, kaya pinalitan na. Ayan. Sa position ng first gear to fifth gear, ito yung first gear, second gear, second gear yung kanyang third gear, ito yung kanyang third gear, yung fourth gear at yung kanyang fifth gear. At pagkatapos, ikabit na natin itong main shaft at counter shaft.
Ayan, at ang next natin ikabit yung shifting fork at yung kanyang shifting drum. Bago natin ikabit itong shifting fork, ito yung maliit na shifting fork, dito yan nakalagay sa main shaft. Ito yung kanyang position. At itong dalawa na to, yung mahaba, magkapareha lang itong dalawa na to. Sa paglagay nito, ganito ang kanyang position. So dapat ganyan ang position ng tatlong shifting fork na to. So ganyan. Ayan, ikabitan natin ito. At ang next natin ilagay itong kanyang shifting drum. Yan, at ipasok na natin sa guide dito sa ating shifting drum. Itong ating tatlong shifting fork sa main shaft at counter shaft. At ilagay na natin itong dalawang lock pin na to. Walang problema, pareha lang yan sila ng haba. Kahit magkabaliktad, wala yang problema. Ayan. Ayan, pag makabit na natin siya lahat, dapat free wheel yan. At itest na natin sa first gear to fifth gear kung free wheel siya lahat. Ayan, goods na, naka-neutral na yan. Ayan, bago natin takpan yan, lagyan muna natin ng oil para maging smooth yung ating pagkambyo o pag-shifting natin mamaya. At ilagay na natin ang sigunyal. Pero bago yan, dapat nakalagay yung ating dowel dito, dalawang dowel. At ilagay natin yung center gasket at ilagay na natin ang kanyang sigunyal at takpan na natin. At bago natin takpan, huwag natin kalimutan itong plastic cover na to. Ayan, nakaharang dyan sa ating side bearing. So ayan, takpan na natin ito. Ayan, okay na. At next natin yung mga bolts, ilagay na natin. At huwag natin kalimutan, meron pa yung bolt dito banda sa kanyang magneto side. Isang bolt. At pagkatapos, mailagay natin yung mga bolts, higpitan na natin. At pagkatapos natin mahigpitan sa kabila, meron pa yung dalawa dito sa banda sa clutch side, dalawa at dalawa rin dito sa itaas. At merong isa banda sa gilid. Ayan. At pagkatapos niyan, higpitan na natin yung limang bolt dito. Ayan yung isa. So at ito, yung dalawa at dalawa rin dito sa loob ng crankcase. At higpitan na rin natin.
Ayan, at ang next natin, lagay muna natin yung shifting stopper natin o yung tinatawag, common na tinatawag ay yung shifting star stopper. Lagay muna natin itong mga pin na to dito sa kanyang shifting drum. Ayan. Bali, apat ito na pin. Ayan. So, ganyan ang paglagay. At ilagay na natin yung kanyang shifting star at yung kanyang shifting stopper. Lagay muna natin. At ilagay natin yung kanyang allen bolt at higpitan natin. Ang next natin ilagay yung kanyang shifting pedal. Ayan. Ayan, okay na dito. At next naman natin, bago natin assemble dito banda sa clutch side, ikabit muna natin yung block at head. Bago natin ilagay ang cylinder block, ilagay muna natin ang dalawang dowel at base gasket. Ilagay muna natin ang piston. Ayan, ayan yung exhaust at intake. Meron niyang sign dyan, di kayo mawala dyan sa pagkabit. Ayan, at ikabit na natin ang cylinder block. Ayan, tingnan natin dito sa kanyang guide, sa kanyang sigunyal. Ayan, nakatap na siya. Next naman natin ilagay itong dalawang roller guide dito sa ating timing chain. At i-bolt na natin.
Kagagahan ko ba?
Ayan, lagay na natin yung cylinder gasket. Pero bago yan, wag natin kalimutan yung dalawang dowel. Ayan, lagay natin at yung head, lagay na rin natin.
Yung yapon Marvel eh.
Matapos natin malagay ang block at head, ilagay natin itong apat na stud bolts at yung dalawang bolt rin dito sa bandang gilid.
Ano yan sa tason sa dalawang ika ang sa dalawang ulo.
Ayan, higpitan natin. Pagkatapos natin mahigpitan yung mga stud bolts, ayan, lagay na natin yung timing chain.
Pagkatapos natin makabit ang timing chain at yung sprocket cam, ayan. At lagyan na natin yan mamaya ng bolt. So dapat naka top dead center yan. Ayan yung kanyang top. Ayan yung dalawang guhit, dapat nakalibel sa labi ng head. Ayan, yung bolt niya, naigpitan na natin yan. Hindi lang natin na ipakita. So ayan, at na natin yung kanyang tosser sa timing chain. Ayan, lagay muna natin. Ayan, i-release natin ito sa kanyang tosser sa timing chain.
Naman.
So dapat huwag masyadong migpit ang ating timing chain.
Tatlo guro na ulog. Duha naman itong subos pa gid.
Ayan.
Subos, di ba, sa taas, oh?
Okay na siya. Next naman natin sa ating clutch side.
Ulog guro to dito to.
Ayan, lagay muna natin yung kunya dito sa ating sigunyal.
Yung damo mahalata nga overhaul, oh.
Ayan. At lagay natin itong drive gear na to. Ayan. Ganyan ang paglagay.
Oh, para sa na eh. Itong euro.
Pagkatapos natin malagay, ilagay naman natin itong kanyang washer. Lagay na rin natin ang nut.
Galing sa wheel cell ito pero hindi man yung takpan.
At higpitan na natin yan mamaya. Ayan. 19mm tools ang gagamitin natin dyan.
Dahil tanan sa ito, to.
At ilagay natin ang oil pump gear.
Mong sing-sing mo to mag 0-0 dito sa bearing.
Ayan. Ayan, lagay muna natin itong makapal na washer na to. Ayan, yung mas makapal, dito natin lagay yan. Ayan. At yung bushing ng ating clutch body. Bago natin ilagay yung ating clutch body, ilagay muna natin yung sa ating kicker bago natin ilagay ito. Ayan. Ayan, pagkatapos natin makabit itong kicker na to, ayan, pwede na nating assemble yung sa ating clutch body at yung buong parts niya, yung sa clutch lining at clutch plate. At pagkatapos, bago natin assemble yung clutch lining, ayan, sa ating pressure plate at yung sa ating clutch body, ibabad muna natin sa oil.
Anong motor?
At pagkatapos, i-assemble na natin. Ayan mga Diaz, meron niyang dalawang washer dito. Bago natin lagay yung castle nut, merong dalawang washer. So ayan.
Bulo siya grader piso dito na ganito.
At dito sa kanyang castle nut, ang paigpit nito ay counterclockwise ang kanyang castle nut. Ayan.
Parang laban kabayaan ng Brakles ulon no.
So igpitan ko lang ito. Ayan, counterclockwise yung kanyang paigpit. Ayan. So igpitan na natin ito.
Duwa niya lang sa pero sana ita pura ba.
Ayan mga Diaz, naigpitan na natin yung kanyang castle nut. Hindi lang natin napakita.
Ko na galing gagawin tapos to.
Kabitan natin yung clutch spring. At igpitan na rin natin yung sa ating sigunyal mamaya sa ating drive gear.
Sugay anong sakit to? Oh.
19mm yung nut niya. So pakita ko sa inyo.
At dito pala mga ideas, bago natin makalimutan, lagay natin itong pin na to sa ating sigunyal.
May guide
Ayan, at higpitan na rin natin yung apat na bolt dito sa ating clutch spring.
kay para para din na para sa padugayan sa ano NBI.
Ayan, yung stopper natin. At higpitan na rin natin yung sa ating sigunyal, yung sa ating drive gear, yung nut na 19 mm.
Ito man nila dakpon pre. Ano to man nila? Ano nila kung sa City Hall, diba sa gawa may kapatid. Bayi itong sa Marvel, itong kita itong vlog. We. Ngayon.
Ayan, okay na tayo dito sa clutch side at pwede na natin itong takpan. Pero bago natin takpan yan, lagay muna natin yung dalawang dawil. At ilagay na rin natin yung kanyang gasket. Ayan. At pwede na natin itong takpan. Ayan, tapos na tayo dito sa kanyang clutch side. Sa magneto side naman tayo. Ikabit muna natin yung kanyang gear dito. Ikabit muna natin lahat at ikakabit na rin natin ito mamaya sa kanyang motor para hindi na masyadong hahaba yung ating video. So madali lang niyang ikabit ito yung banda sa magneto side. Ayan. Siguro hindi ko na mapakita kung paano natin ikabit lahat. So yan mga ideas, natapos nating ma-assemble itong makina na to, ang CT125. Ikakabit na natin ito sa motor. At mamaya pakinggan natin at i-road test natin itong motor. Ayan, ikabit natin ito sa chassis.
Te ulag-ulag ta eh oh.
Ayan mga ideas, at tatapusin lang natin ito at paandarin na natin ito mamaya. Pakinggan natin at i-road test natin.
Saka on.
Ay ba, sige pandara.
Pandaran.
Kikik lang eh. Patya ka na.
Madyan?
Hindi na eh. Ay ba na saka. Gaya daw. Hop. Gana, gana. Luwat, luwat. Fight. Pagay gamay. Tapos patya. Pagpatya. Good.
Dito na pala.
Ayan mga ideas, patakbuhin muna ni Bano at ibibideo ko siya. At mamaya magbubuko kami sa plaza. Dadalhin namin itong CT125. Ayan. Para malaman namin kung okay na siya. So ayan mga ideas. Ayan. Goods yung kanyang makina. Wala na yung ingay at meron ng hatak. Sigurado ito. Ayan. So ito mga ideas, okay na itong badya na to.
Yan na. So ayan mga ideas, i-try na namin i-road test itong Bajaj 125. Ayan. So yan, si Bano ang ating kasama. Tara, i-road test namin. Yan, goods. I-road test namin. Kita na lang po, shout out sa labla. <laughs> Libot na yan. Yan. No. <laughs> Yan. Meron muna siyang bibilhin. Pandaralan na. Okay na, Persay, no?
Oh, kaya.
May bligyan na yung buko to.
Ha?
Buko.
Ang?
Buko ba? <laughs>
Ay, pero tayo mga
Oh. Ayan mga ideas, bibili muna kami ng buko, magpalamig muna kami kasi mainit. <laughs> Migo mo, no? Ha?
May ka pa bato. Babaw. Ayo.
Right, buko ta. Are, buko ta bla.
Tao?
Oh, may tawag ni. Buko ganito eh. Eh, dua tayo. Ha? Nag-jess? Dua.
Ano pa ba?
Ayan, ito yung CT125. Ayan. Magbubuko muna kami at magsusiomay. Ayan mga ideas, pauwi na kami ng kasama ko sa shop. At mamaya kukunin niya itong motor na to ng may-ari.
Isa lang yung mga yoya, tadi 5.
Kasi umuwi pa siya sa bahay nila. So ayan, nakapauwi na kami sa shop. Ayan, pauwi na kami sa shop. Nagmerinda lang kami ni Bano sa may plaza.
Tino andar ya, no?
Ha?
Tino andar ya?
Pwede na ta puli.
Ha?
Pwede na ta puli, pwede ko pwede na.
<laughs> Pwede.
Ano, hindi na pag-abot ako, pre.
Jamingon to pa isa na ba nga kuan ba? Ikaw na wala ta pre.
Wala na, pre. Puli kami na, pre, ah.
<laughs> Imo anay tanan na.
Nakatuta naman ka rin.
<laughs>
Amo lang guro doon ni Marie, eh. Ata si Marie guro, palag ba?
Yan, malapit na kami sa shop. Right. Yan, sa gusto mapagawa dito ka ako sa Saminport Motor Parts. Yan. Ayan, tulog yung kasama namin. <laughs> So, ayan, hanggang dito lang. About dito sa CT125 na Bajaj. Peace out.